Kumusta mga ka-atletiko? Ang mga sports analyst na sina Gilbert Arenas at Shannon Sharpe ay nag-usap-usap tungkol sa kinabukasan ng O K C Thunder at Los Angeles Clippers. Apat at kalahating taon matapos ang trade na nagpadala kay Shai Gilgeous-Alexander at sa mga future draft assets ng Clippers sa Thunder bilang kapalit ni Paul George. Sabi ni Sharpe, kailangan ng Clippers gawin yon para makuha si Kawhi Leonard, na nag-udyok kay Gilbert Arenas na sabihing baka mas magaling pa si Shai kaysa kay P G thirteen at Kawhi sa ngayon. Para kay Arenas, to be honest, he might be a better player than both of them. You know, it could go either way right now. I won't debate you on that. Dagdag pa nito, it could go either way, but he's steady. He's humble, he trains. Every summer he comes back having added something to his game. Ayon pa rito, the Clippers will always kick themselves in the butt when they look at the trades they made versus what they have right now. Mukhang sumasang-ayon si Shannon kay Gilbert, pero halata na pareho silang maingat sa pagsasabing mas magaling si Shai kaysa kay Kawhi at P G. Kahit na mas magaling ang performance ni Shai kaysa sa dalawa noong nakaraang season at nasa trajectory siya ng M V P ngayong season, hindi dapat kalimutan ang karanasan at playoff resumes ni Kawhi at P G hanggang makita natin kung ano ang ma-achieve ni Superstar Shai sa postseason. Ngayong season, si S G A ay may average na thirty-one point one points, five point eight rebounds at six point five assists at nakikipag-compete para sa M V P sa isa sa pinaka-intense na M V P races kamakailan. Ang Thunder ay maganda ang seeding sa West dahil sa kahusayan ni Shai. Ang Clippers sa kabilang banda ay kasalukuyang mas mababa ang seed na bumabawi mula sa mabagal na simula sa era ni James Harden. Si Kawhi ay may average na twenty-four point four points, five point nine rebounds at three point five assists, habang si George ay may average na twenty-two point nine points, five point five rebounds at four point one assists. Kaya ang tanong, dapat bang pagsisihan ng Clippers ang Paul George trade? Marami ang napag-usapan tungkol sa O K C Clippers trade noong twenty nineteen na tinatawag ng iba na isa sa pinaka one-sided na trade sa kasaysayan ng N B A. Hindi lang player na katulad ni Shai ang nakuha ng Thunder na nagpakita ng kanyang potensyal bilang isa sa pinakamahusay na guard sa N B A, kundi pati na rin ang isang treasure trove ng draft picks. Ang pag-draft gamit ang mga picks ng Clippers ay nagdala sa Thunder ng mga players tulad ni Jalen Williams na integral sa winning plans ng Thunder. Naging pinaka-relevant na franchise sa N B A ang Clippers nang mag-pair up sila kay Leonard dahil sa P G trade. Sa kasamaang palad, ang hindi pagkapanalo ng titulo noong twenty twenty ay nag-cast ng shadow sa franchise na hindi nila maalis. Halos lahat ng season ay sinira ng injuries at hindi pa nakakalampas ang Clippers sa Western Conference Finals. Yun ang pinakamalayo na narating nila sa kasaysayan ng franchise, kaya mali rin namang sabihin na hindi sila umunlad kahit papaano.
Mukhang masama ang deal pag tinignan mo ngayon, pero pwede pa rin itong maging redeemable kung sakaling manalo ng title ang Clippers. Ang pagdagdag kay James Harden ngayong season ay malinaw na win now move dahil hindi pa tapos ang franchise sa pag-commit sa core na binuo nila sa pamamagitan ng pag-let go kay Shai. Kung hindi sila manalo ngayong taon, malamang ay iiwanan sila ng Thunder sa alikabok habang kontrolado pa rin ang ilang future picks ng Clippers at mas mataas pa ang pwesto nila sa table. Agree ba kayo rito, mga ka-atletiko? I-comment mo na ang reaksyon mo.